Kapag uminit si Klay Thompson, ibang klaseng halimaw ang kanyang pinapakita. Walang kayang tumao, gumwardya at mahaba na ang listahan ng N B A records na kanyang naitatala. Pinakamaraming tres sa isang game sa pangalan niya nakalista. At may isang beses pa ang thirty-seven points sa loob ng isang quarter ang kanyang ikinamada. At siya lang ang kaisa-isang manlalarong tumabo ng sixty points sa loob ng tatlumpung minuto sa history ng liga. Pero hindi lang natatapos sa opensa ang arsenal ng kanyang karera dahil nakilala rin siya bilang isang premier perimeter defender ng kanilang prangkisa. Ngunit sa kabila nito, natapos ang kanyang twenty twenty-four season na lackluster at kulang na kulang ang kanyang kontribusyon. Kaya napatanong ako, gaano nga ba kahalimaw ang dating prime Klay Thompson? Tara't samahan niyo akong ibuod ang kwento ni K T.
Tell you a story about that in a second. Klay's three, there it is! A new career high! fifty-four for Klay.
Napili si Thompson bilang eleventh pick ng twenty eleven N B A Draft. Chosen by the Golden State Warriors, hindi ganoon kasaya si Klay nang matawag ang pangalan niya dahil Lakers sana talaga ang kanyang punteriya, ang kanyang kinalakihan at kanyang inidolong prangkisa. At dagdag pang sa loob ng labing walong taon, isang beses lang nakatungtong noon ng Warriors sa postseason. Kaya sa draft na yon, halo-halo ang kanyang nadamang emosyon. Pero nang mag-umpisa naman ang season, hindi rin nagtagal bago niya nakuha ang tiwala ng kanyang coach na si Mark Jackson. Salamat sa kanyang matinik na outside shooting at depensa, kagad siyang naging malaking parte ng kanilang sistema. Nagtapos ang kanyang unang taon na twelve and a half points per game at forty-one percent sa tres ng kanyang ikinamada. At naging parte pa nga siya ng all-rookie first team bilang patunay sa kanyang kamandag sa opensa. At nang matapos ang season, imbis na magpahinga, patuloy siyang kumayod para mas mag-improve pa. Kaya nang madagdag sa lineup si Barnes at Green sa parehong taon at nang ang mga injuries ni Steph ay tuluyang maghilom, biglang mas kinatakutan ng prangkisa nila noon. Naipanalo nila ang forty-seven games sa regular season para makatungtong sa playoffs matapos ang ilang taon. At ang third leading scorer nila, walang iba kundi ang bagitong si Klay Thompson. Nag-average siya ng sixteen points per game at nagtala ng more than two hundred three pointers in forty percent shooting noon. Isang feat na maulit pa niya ng pitong beses pa sa takbo ng kanyang karera. At para bigyan lang kayo ng ideya, forty-one players pa lang ang nakapagtala ng mga numerong yan sa history ng liga. At tanging si Steph Curry lang ang nakagawa nito ng mas maraming beses kumpara sa kanya. At noong January twenty thirteen, matapos umiscore ni Klay ng thirty-two points kontra Cavs, nagsimula nang gumawa ng ingay ang kombinasyong Steph at Klay bilang Splash Brothers.
Thompson set up by Curry. Cash money. Thompson back to Curry. Curry a three. He got
They are the greatest shooting backcourt that's ever played this game.
Marami ang hindi sineryoso ang sinabing ito ni Jackson dahil halos fifty games pa nga lang naman ang magkasamang nilaro ng dalawang iyon. Pero nang magtala sila ng combined four hundred eighty-three three-pointers sa isang season, biglang tumahimik ang lahat ng nagdududa noon. At sa kanilang unang postseason na magkasama, sila ang naging susi para pataubin ng Denver sa unang round ng kanilang gyera. Patunay na hindi problema ang playoff pressure sa kanya. At sa game two ng serye nila kontra San Antonio, pumunto siya ng thirty-four at eight of nine sa tres ang kanyang naging porsyento. And although eventually ang Spurs ang naghari sa season na ito, pagpatak ng twenty fourteen mas nag-improve pa ang kanilang duo, with Klay averaging eighteen points per game in his defensive game peaking Naipanalo nila ang fifty-one games sa season na iyon, ang kanilang best finish since nineteen ninety-two. Pero hindi pa ito ang peak ng karera ni Klay at ng Golden State dahil pagdating lang ni Coach Steve Kerr noong twenty fifteen sa kanilang sistema, sakalang napakawala ng totoong kalibre ng kanilang prangkisa. Mas tinulak nila ang pace ng kanilang opensa, mas maraming tres ang kanilang tinitikada at sila ang nagumpisa ng pace and space era sa liga. Ang tinakbo kasing motion offense ng Warriors noon ay budbud ng screening at cutting na dalawa lang ang options na binibigay sa kalabang depensa. Either unmolested na dunk sa loob o wide open three mula sa kanilang dalawa. Pipili na lang sila. At nang madagdag pa si Livingston sa sistema, si Draymond Green sa starting five nila, mas naging sakit pa sila ng ulo ng depensa. Small ball lineup ang naging bangungot ng mga nakakalaban nilang prangkisa. Green bilang sentro, Livingston sa four at ang Splash Bro bilang two at one. Sa lineup na ito, gumawa sila ng franchise history at sixty-seven wins ang kanilang naipanalo. Sa depensa sila ang numero uno at sa opensa naman sila ang pangalawa sa liga. Ang kanilang ten point two net rating ang seventh best sa history ng N B A. At lumobo ang average ni Klay to more than twenty points per game, shooting almost fifty forty ninety sa kabuuan ng twenty fifteen season. Pero may isang laro si Thompson na tumatak sa lahat ng N B A fans. September twenty-three, twenty fifteen, sa panalo nila kontra sa Sacramento Kings, nag-ibang anyo si Thompson nang umiscore siya ng fifty-two points na mayroong eleven three-pointers. And get this, sa third quarter ng larong yon, tumabo siya ng N B A record na thirty-seven points, thirteen of thirteen sa field na mayroong siyam na three-pointers. All in one quarter. At sa parehong season na yon, nilampasan nila muli ang kanilang record with five hundred twenty-five combined threes ni Steph. Pero sa kabila nito, magugulat kayong hindi pa rin sila ang kinokonsiderang favorite sa kampyonato. Hindi rin kasi naniniwala ang maraming kaya magkampiyon ng koponang walang lehitimong sentro at puro tres lang ang sinasandalan para manalo. Pero alam nyo, mabilis naman kaagad nilang pinatunayan na mali ang kanilang mga sentimiento at pinagpag lang ang mga humarap sa kanila patungo sa kampyonato. Si Klay ang second best player sa kanilang title run ng twenty fifteen at tulad ng isang atletang uhaw sa pagkapanalo, mas nag-improve pa si Thompson sa mga sumunod na taon. Well, dati naman na talaga siyang malupit sa catch and shoot at coming off the screens. Pero ngayon na-develop pa niya ang kanyang post-game off the dribble at ball handling skills. Kaya mas lalong humirap depensahan si Thompson, and coupled with Steph Curry sa Warriors, nangamote talaga ang ibang koponan noon. Noong two thousand sixteen nga, binasag ng G S W ang dating record ng Bulls sa N B A nang tapusin nila ang season na may kartadang seventy-two wins at nine losses. At nang ma-injured si Curry sa unang round ng postseason, ang sumalo at bumitbit sa kanila noon, walang iba kundi si Klay Thompson. Nag-average siya ng thirty-one points per game sa second round, shooting fifty percent sa field, fifty percent sa tres at ninety percent sa free throw area. Pero hindi pa ito ang highlight ng kanyang postseason dahil sa Game six ng Western Conference Finals kontra O K C, dito natin nakita ang totoong kamandag ng isang K T. Siya ang naging susi sa comeback na ito ng Warriors kontra kay Westbrook at K D. Limang mahirap lang naman na tres ang kanyang naipasok sa huling quarter para i-extend ng serye into a Game seven. Tinapos niya ang laro with forty-one points and eleven made threes. At dito na nga isinilang ang alamat ng Game six Klay. Dahil sa kanya, naipanalo nila ang serye ngayon para mag-set ng rematch kontra Cavaliers sa N B A Finals. At sa unang apat na laro, tatlo agad ang naibaon ng Golden State kontra LeBron. At inakala ng lahat na yun na ang icing sa makasaysayang run ng Warriors sa twenty sixteen season.
Ngunit may isang pagkakamaling nagawa si Thompson sa post-game interview ng Game four na iyon. Tinrash talk niya si LeBron.
But um, obviously, people have feelings, and um, I guess his feelings just got hurt.
At matapos ang insidenteng yon, nagising hindi lang si L B J, kundi pati na ang buong prangkisa ng Cleveland. Tatlong sunod-sunod na talo ang pinakain ng Cavs kila Thompson para iuwi ang kampyonato at ispoil ang dapat sanang perfect run ng Warriors sa season na ito. Pero hindi naman matagal nalugmok ang kanilang prangkisa at tila naging blessing in disguise pa nga itong pagkabigo nila dahil twenty seventeen, nakuha nila ang serbisyo ni K D na mas lalo pang nagpalakas ng kanilang sistema at ang twenty seventeen Warriors ang isa sa mga pinakamalakas na super team na nabuo sa kasaysayan ng liga. sixty-seven wins ang naipanalo nila at nabasag pa nila ang dati nilang record rating sa opensa. Bukod kasi sa dalawang league M V Ps kina Durant at Steph at ang D P O Y na si Draymond, meron pa silang Klay Thompson na kinilalang best two-way guard sa mga panahong yon. At hindi naging hadlang ang presensya ni K D sa kanya para magtala ng panibagong highest offensive average sa kanyang karera, finishing the season with twenty-two point four points per game. At ang highlight ng kanyang taon, ang sixty point performance niya kontra Indiana. December five, twenty sixteen, ang halimaw na bersyon na naman ni Thompson ang kanyang ipinakita. forty points sa first half at sixty points in total sa loob ng twenty-nine minutes. Kung hindi nga lang siya binangko ng fourth quarter, sigurado ay mas mataas pa sana dyan ang kanyang naging produksyon. Pero even then, siya pa rin ang nag-iisang manlalaro sa N B A na makapagtala ng sixty points in less than thirty minutes of basketball action. At alam nyo ang isa pang nakakamangha sa larong ito ni Thompson? Dinribble lang niya ang bola ng labing apat na beses lamang. At ninety seconds lang ang tinagal ng bola sa kanyang possession sa buong larong yon. It was a catch and shoot masterpiece. Ganon ka-fit si Thompson sa Warriors noon. two thousand seventeen two thousand eighteen naman, patuloy ang pamamayagpag ng G S W at nasungkit ang kanilang pangatlong kampiyonato sa loob ng apat na taon. At ito ang ilan pang highlight sa karera ni Thompson sa sumunod na limang season. twenty nineteen, gumawa ng panibagong record si Klay nang kumamada siya ng labing apat na tres para basagin ang dating record ni Steph na mayroong labing tatlo. Umiskor siya ng fifty-two points noon in fourteen of twenty-four three-point field goals. At ang kanyang sampung tres sa unang half sa larong yon ay isa ring N B A record. January twenty-one, twenty nineteen naman, tinabla niya ang N B A record nang maipasok niya ang sampung unang attempt siya sa three-point area. Sunod-sunod at walang ni isang palya. At sa depensa naman na sa tingin ko'y underrated na aspeto ng kanyang karera, sa wakas sa taong ito ay na-recognize din ang alas niya. twenty nineteen napabilang siya sa All-Defensive Second Team na matagal na dapat niyang nakuha. Dahil madalas naman talaga siya ang tumatao sa pinakamalaking offensive threat ng kalabang prangkisa. Ang kanyang six seven, two hundred twenty pound frame at long wingspan ang nagpahirap sa mga undersized na gwardyang nakaharap niya. Lalo na't hindi siya takot makipagpalitan ng muka at makipagkiskisan sa mga kapwa niya atleta. At over the years na develop niya ang talento sa pagbasa ng mga tendencies ng mga stars na madalas niyang makakaharap sa liga. Bukod rito, hindi rin madalas mapag-usapan pero isa si Klay sa mga pinaka-durable na gwardiya sa N B A. Sa unang walong taon niya sa liga, biruin niyo, twenty-five games lang ang kanyang hindi nalaruan. Minalas nga lang talaga siya noong taong two thousand nineteen kung saan napunit ang kanyang A C L at namiss ang kabuuan ng twenty nineteen twenty twenty season.
At nang handa na sana siyang bumalik taong two thousand twenty, nagtamo naman siya ng injury sa Achilles tendon. Imagine that. Dalawang pinakamalalang injury sa basketball ang kanyang ininda sa loob lang ng dalawang taon. Kaya halos one thousand days pa ang lumipas bago siya ulit makatikim ng aksyon. At January nine, two thousand twenty-two, on his first game back, ang iconic na dakdak na ito kontra Cavaliers ang naaalala nating lahat. Sa season na ito, nag-average siya ng twenty points per game at kanyang nakuha ang kanyang pang-apat na kampiyonato sa labing tatlong taon niyang karera sa liga. Kaya matapos ang season na yon, ang nasabi na lang ng lahat ng G S W fans ay sayang ang halos tatlong taong nawala sa kanya.
Having fun. Klay for three. Good!
Kapag pinag-usapan natin ang legasiya ni Thompson, hindi pwedeng hindi natin sabihin siya ang isa sa mga pinakamatinik na catch and shoot guard sa history ng N B A. Pinaunahan niya ang liga in terms of catch and shoot points sa bawat taon sa nakaraang dekada at siya ang isa sa mga pinakamagaling maghanap ng butas sa depensa at gumalaw off the ball sa opensa. Ray Allen o Reggie Miller, sa dalawang iyan mo siya pwedeng maikumpara. At pwede mo pa nga sabihin na in terms of overall skill, mas hinog pa si Thompson kaysa sa kanila dahil mas mahusay siyang defender at na-develop niya ang ibang aspeto ng kanyang opensa. Kaya may mga nagsasabi pa nga siya ang pinakamagaling na off-ball shooter sa N B A at ang pangalawa sa pinakamagaling na shooter sa buong kasaysayan ng liga.